Welcome to Bebe Sweet Story. Kakatapos lamang maglaba ni Melly, kung kaya ay lumabas na siya ng banyo. Bitbit ang palanggana kung saan niya inilagay ang mga damit nila ng mister niya na kanya namang nilabhan. Lalabas sana siya ng bahay upang magsampay sa labas na makasalubong niya sa gawin ng pinto ang kanyang asawa na may kasakasamang lalaki na kasing edad lamang din nito. Araw ng linggo kaya walang pasok sa pinapasukang opisina ng kanyang asawa. Kaagad niyang napansin ang lalaking kasama na to. Binati pa siya ng kanyang asawa bago ito dumiretso sa sala ng bahay nila. Nakasunod pa rin ang lalaki may daladalang bag. Maya-maya na lamang niya tatanungin ang kanyang asawa kung sino ang lalaking kasama nito at tumuloy na siya sa labas upang magsampay. Nang matapos sa ginagawa, kaagad siyang pumasok sa loob ng bahay at nadatnan sa sala ang estranghero. Wala ang kanyang asawa at kasalukuyan daw nagtitimpla ng kape. Ngumiti na lamang siya ng bahagya at nakita ang kakaibang tingin sa kanya ng lalaki. Noon niya napagtanto na bahagya palang nabasa ang kanyang damit at short na manipis. Pumasok na siya sa banyo upang maligo nang tuluyan ng maalala na wala pala siyang dalang damit. Kinakailangan pa niyang dumaan sa sala upang kumuha ng damit, ngunit basa na ang kanyang kabuuan. Tinawag na lamang niya ang kanyang asawa, kung kaya ilang saglit pa ay bumukas ang pinto ng banyo. Kaagad niyang sinabi sa kanyang mister na kunan siya ng damit sa kwarto na agad naman itong sinunod. Ngunit imbis na damit ang kunin nito ay tuwalya ang daladala na to at hindi raw nito alam kung anong damit ang kukunin nito at susuotin niya. Sinadya na lamang niya magtagal sa banyo para kapag lumabas siya sa banyo, nakaalis na ang lalaki. Nang sa tingin niya ay wala na ang lalaki, tsaka siya lumabas ng banyo na nakatapi lamang ng tuwalya. Ngunit namataan pa rin niya sa sala ang lalaki na nakahilig sa upuan at mukhang walang balak na umalis. Sa harap nitong mesa ay nakalapag ang tasa ng kape na tinimpla ng kanyang asawa. Hindi niya magawang tumingin sa lalaki sapagkat titig na titig ito sa kanyang katawan. Gusto man niya itong sitahin, ngunit nakakahiya naman. Inilang hakbang na lamang niya ang pintuan ng kanilang silid na mag-asawa upang malayo na sa paningin ng lalaking hindi niya kakilala.
Nang makapasok siya sa kanilang silid, naroon pala ang kanyang asawa. Nang makita siya, kaagad siyang niyakap na kanya namang pinagtaka. Halos isang buong taon nang hindi siya niyayakap ng kanyang asawa. Maging ang pangangailangan niya bilang isang babae ay hindi na nito maibigay na kanya namang pinagtataka. Bakit na mga oras na yun ay tila naglalambing ito sa kanya? Gayunpaman ay hindi niya maiwasang mag-init sapagkat nangulila rin naman siya sa bagay na yun na ginagawa nila ng asawa niya. Hindi pa nga sila nagkakaanak dahil nga sa bigla na lamang nawalan ng gana ang asawa niya sa bagay na iyon. Hindi naman siya nagrereklamo at marami pa naman silang oras. twenty-six anyos pa lamang siya kung kaya tiyak niya na sila ay magkakaanak pa. Limang taon na silang kasal ng asawa at halos hindi sila nag-aaway. Kumbaga, madalas silang nagkakaintindihan sa mga bagay na gusto at ayaw ng isa't isa. Hanggang sa hindi niya na napigilang magtanong kung sino ang lalaking nasa labas, ngunit hindi siya sinagot nito at patuloy lamang ito sa paghalik sa kanyang leeg. Nawala na rin siya sa kanyang sarili at nagpaubaya sa nais mangyari ng kanyang mister. Ilang saglit lang, tuluyang natanggal ang tuwalyang nakatapi sa kanyang katawan. Hindi naman nag-aksaya ng oras ang kanyang asawa at kaagad siyang dinala sa higaan. Agad-agad na pumwesto ang kanyang asawa upang tugunin ang kanilang kinakailangan. Hindi niya malaman kung saan ibabaling ang kanyang ulo ng mga oras na yun. Napapahawak pa nga siya sa braso ng lalaki dahil sa tindi ng tinatamasa ng mga oras na iyon. Makikita ang talagang pagkauhaw kay Melly. Napapakagat-labi pa ito at napapapikit ng oras na iyon. Ilang sandali lamang ay parehas nilang narating ang dulo. Pagod at lupaypay nang matapos, nang makapagpahinga, sabay silang bumangon at nag-ayos ng sarili. Siya ay naghanap muna ng pwede niyang isuot, samantalang sinabi naman sa kanya ng kanyang asawa kung sino ang lalaki sa may labas. Ang sabi nito, katrabaho raw nito ang lalaki at nangangailangan ng pansamantalang matutuluyan. Hinalikan pa siya nito pagkatapos makiusap na sana pumayag siya na doon tumira ang lalaki. Nanibago siya sa inasta nito, pero dahil nga sa maganda ang mood niya pagkatapos ng nangyari, eh pumayag na nga rin siya. Pagsapit ng tanghali, magkaharap sina Melly at ang kanyang asawa, kasama ang lalaking si Joel pala ang pangalan sa hapagkainan. Kasalukuyan silang kumakain ng tanghalian at paminsan-minsan ay nag-uusap din. Hindi naman na inalam pa ni Melly kung bakit doon na muna makikituloy si Joel. Gusto man niyang magtanong kung saan ang bahay nito at kung bakit nito kailangan ng matitirhan, pinili na lamang niyang manahimik.
Paminsan-minsan din, nahuhuli niya itong nakatingin sa kanyang gawin na animoy siya ay iniisipan ng ibang bagay. Hindi niya maitatanggi na may itsura ang lalaki. Moreno, matangkad at matangos ang ilong. Sa ilang taong pagsasama nila ng kanyang mister, noon niya lamang napag-alamanan na may kaibigan pala ang asawa niya sa trabaho. Talagang masyadong masikreto ang kanyang asawa. Todo asikaso naman ang asawa niya kagaya ng palagi nitong ginagawa kapag may bisita sila sa bahay. Maging ang pamilya niya ay asawa niya ang nag-aasikaso kapag may ginagawa siya. Pagkatapos nilang kumain, sinabi ng kanyang asawa na may pupuntahan daw ang mga ito na isang kaibigan kung kaya ay naiwan namang mag-isa sa bahay si Melly. Dahil nga sa nasanay na siya sa palaging mag-isa, pinili na lamang niyang ligpitin ang silid kung saan matutulog si Joel. Naroon na rin ang bag ng lalaki at dahil din hindi niya napaghandaan ang pagdating nito, hindi niya naayos ang bakanting silid na yon ng kanilang bahay. Pumasok siya sa loob ng silid at saka winalisan ang sahig. Pagkatapos, sunod naman niyang inayos ang kama para kahit papaano, komportable naman ang kanilang bisita sa pagtulog. Siya ang tipo ng asawa na hindi na nagtatanong pa ng kung ano-ano sa kanyang mister. Kagaya na lamang kapag may lakad ito, hinahayaan niya itong mismo ang magsabi sa kanya kung saan ito pupunta at kung anong oras ito uuwi. Hindi na namalayan ni Melly at tapos na siya sa pagliligpit sa silid na yun. Malinis na yun at kaaya-aya ng pagmasdan. Ilang minuto siyang nagmasid sa paligid hanggang sa lumabas na siya ron. Wala na naman siyang gagawin kaya manonood na lamang siya ng T V sa kanilang silid mag-asawa. Doon kasi nakalagay ang kabibili lamang nila na flat screen T V. Halos wala siyang nagustuhan sa mga palabas at talagang hindi naman siya mahilig manood ng T V. Kagustuhan ng asawa niya ang bumili at ito ang talagang mahilig na manood ng mga palabas sa telebisyon. Maya't maya ang paghikab ni Melly sapagkat nakakaantok naman talaga ng mga oras na iyon. Hanggang sa tuluyan na siyang nakatulog. Maya-maya pa'y nagising siya nang bumukas ang pinto ng kanilang silid mag-asawa. Iniluwa si Joel. Bagamat nagtataka, ay napangiti si Melly sabay bangon at sinalubong ang ngiting-ngiting si Joel. Kaagad siya nitong niyakap at kinarga. Wala rin itong tigil sa paghalik sa kanyang leeg na kanya namang hinayaan. Hindi siya tumutol, bagamat naguguluhan ang kanyang isipan. Ayaw namang mapawi ang mga ngiti sa kanyang mga labi nang ibaba siya ni Joel sa kama. Nanatili siyang nakatingin sa lalaki na animoy napako ang kanyang mga mata sa maskulado nitong katawan. Kulang na lamang ay kapusin siya ng paghinga sa kanyang nakikita.
Hanggang sa tuluyang tumambad sa kanyang harapan ng isang bagay na talaga namang nagpapatakam sa kanya ng husto. Hindi niya mapigilang mapalunok sa nakikita. Tila siya nahihipnotismo sa unti-unting paglapit nito sa kanyang gawi at tuluyan nitong nakatabi sa kanya. Titig na titig ito sa kanyang mga mata hanggang sa tuluyan ng napag-abot ang kanilang mga labi. Ramdam na ramdam ni Meli ang init na hatid ng mga labi ni Joel, kung kaya kaagad siyang nangunyapit sa batok nito upang mas lalo pa itong mahila sa kanyang gawi. Nagmistula siyang uhaw na halos ayaw pahintuin ang nangyayaring halikan sa pagitan nila ni Joel. Napapaangat na rin ang kanyang buong katawan sa kagustuhan na mangyari ang isang bagay na sa tingin niya ay gustong-gusto niyang mangyari. Hanggang sa tuluyan ng maglakbay si Joel. Pakiramdam ni Meli, tuluyan na siyang malulunod sa init na kanyang nararamdaman. Hindi nagtagal, naramdaman ni Meli ang ligayang kanyang inaasam. Kumibot-kibot ang kanyang katawan nang tuluyang marating ang dulo at kasabay nun ang kanyang pagbalikwas ng bangon. Panaginip, panaginip lamang pala ang lahat ng yun. Kinapa niya ang kanyang sarili at nararamdamang basang-basa siya ng pawis, katulad ng bagay na iyon sa kanyang katawan. Napakunot noo si Meli sa kanyang napaginipan. Umaandar pa rin ang T V sa kanyang harapan at walang kahit na sinong tao sa kanilang silid. Bakit ganun? Sa dinami-rami ng pwedeng mapaginipan, si Joel pa at sa ganoon pang tagpo. Hindi niya maitatanggi na nagustuhan niya ang panaginip na iyon. Gustong-gusto niya na kahit iyon ay panaginip lamang. Pakiramdam niya, narating niya ang kalangitan. Nagtataka si Meli kung bakit alas otso na ng gabi eh hindi pa rin umuuwi ang kanyang mister. Gusto man niya itong tawagan pero naubusan na pala siya ng pang-call sa kanyang cellphone. Hinintay na lamang niya ang mga ito sa sala ng bahay nila hanggang sa maalala niya ang napaginipan niya kanina lamang tanghali. Parang totoong nangyari yun at sa hindi malamang dahilan, nanghihinayang siya sa isiping isa lamang pala iyong panaginip. Ilang minuto pang paghihintay, dumating na nga ang kanyang mister kasama si Joel. Mukhang pagod na pagod ang mga ito at hindi na nagawa pang magkwentuhan pagkatapos kumain ng hapunan. Pagkahiga nila sa kama, bagsak na bagsak na ang kanyang mister. Nanatili siyang tahimik at ayaw naman niyang istorbohin pa ang pagpapahinga na to.
Lumabas na siya ng silid, tsaka bumalik sa kusina upang hugasan ang kanilang pinagkainan. Ngunit nadaanan niya si Joel sa sala na humihit-hit ng sigarilyo. Bahagya siyang nailang nang maalala ang tagpo sa panaginip niya kanina. Hanggang sa napigil siya sa pagsasalita ni Joel. Gusto mo bang tulungan na kitang maghugas ng plato? Yun ang narinig niya sa sinabi na to. Bahagya siyang lumingon upang makita lamang na nasa likuran na niya ang lalaki. Kaagad siyang tumalikod dito sapagkat naguguluhan siya na hindi niya naramdaman na humakbang ito patungo sa kanyang gawi. Siguro ay masyado lamang siyang nakafocus sa bagay na kanyang nararamdaman tuwing tinititigan siya ng lalaking ni hindi niya lubos nakakilala. Nananayo ang kanyang balahibo nang maramdaman ang mainit na samyo ng hininga ni Joel sa kanyang batok. Inaakit ba siya na to? Wag na, kaunti lang naman yun kaya ako nang bahala. Mahinang sagot niya sa lalaki at binalak ng humakbang nang muli na naman itong magsalita. Binubuhay mo yung dugo ko. Pasensya ka na pero hindi ko mapigil yung sarili ko na titigan yung kakaiba mong ganda eh. Hindi niya nagawang sumagot sa tinuran ng lalaki. Diretsahan kung magsalita ito at inamin pa talaga na tinititigan siya na to. Ano bang balak ng lalaki sa kanya? Bakit pakiramdam niya sa simpleng mga salita lamang nito ay para siyang bibigay? Hindi niya maintindihan. Ano bang karisma ang ginamit nito na sa ilang oras lamang na pagkakakilala niya, ganoon na lamang ang epekto niya sa lalaki? Nagmistula siyang teenager na kinikilig sa unang beses. Hindi rin niya mapigil ang mapangiti na animoy sinasaniban siya ng demonyo. Naroon din ang kagustuhan niyang lingunin si Joel upang pakatitigan din ang gwapo nitong mukha na kalaunan ay kanya ring ginawa naman. Kaagad na nagtama ang mga mata nila. Ang isiping may katitigan siyang lalaki habang ang kanyang asawa ay mahimbing na natutulog sa kanilang silid ay naghahatid sa kanya ng isang matinding excitement. Ang dapat sana'y gagawin ng mga oras na yun na udlot sapagkat namalayan na lamang niya ang kanyang sarili na nakasunod sa paglalakad ng lalaki patungo sa silid na nilinis lamang niya kanina. Binuksan nito ang pinto at nagmistula siyang asong nakabuntot sa lalaki. Hanggang sa hinila siya nito papasok sa loob ng silid at walang ano-ano na sinibasib ng halik sa labi. Kaagad na nawala sa sarili si Melly. Mulat ang kanyang mga mata habang nakatingin sa lalaking yabos ang kanyang katawan at siya ay hinahalikan. Halos maubusan ng hininga si Melly sa halik na ginagawad sa kanya ni Joel. Kakaiba, nakakalasing at nakakadala. Hanggang sa tuluyan siya nagpaubaya at inilingkis pa ang kanyang mga braso sa batok ng lalaki. Nang sa ganoon, mas lumalim pa ang kanilang halikan.
Dobleng init ang nararamdaman ni Melly. Kaligayahang hindi niya nakamtan kahit pa sa piling ng kanyang mister. Halos isuko niya ang kanyang kaluluwa sa lalaking nais umangkin sa kanya. Pakiramdam niya, kapag naudlot pa yon ay ikakamatay niya. Napakagat-labi siya nang bumaba ang halik ni Joel sa kanyang leeg. Bahagya niyang nasabunutan ang buhok nito at mas lalo pang idiniin sa kanyang leeg. Hindi na siya makapaghintay pa na humantong sila sa kama. Kung kaya, siya na mismo ang humila sa lalaki upang tunguhin ang kalapit na kama. Batid niyang nagtagumpay ang lalaki sa pag-aakit nito sa kanya. Pero anong magagawa niya kung masyado niyang nagugustuhan ang mga nangyayari? Kung noong tanghali nga na sa panaginip lamang niya natitikman ang lahat ng yun, eh masyado na siyang nadarang. Wala siyang pakialam na mga oras na yun. Nasa kabilang silid ang kanyang asawa at tiyak naman niyang hindi na ito magigising pa. Palagi kapag tulog na ang kanyang asawa, hirap itong gisingin, kaya safe sila ni Joel. Bahala na ang magkasala. Ang mahalaga ay matikman niya ang bagay na iyon sa ibang lalaki. Nagkatotoo ang kanyang panaginip at hindi niya na matatanggap pa. Kapag nagising na naman siya sa katotohanan na isa na naman iyong panaginip, alam niyang totoong totoo na yon. Ramdam na ramdam niya yung init ng bawat haplos ng lalaki na dahilan kung bakit mas lalo siyang nagliliyab. Hindi niya maiwasang ikumpara si Joel sa kanyang mister. Walang binatbat ang kanyang mister sa lalaki. Halos hindi malaman ni Melly kung saan ibabaling ang kanyang paningin. Naroon siya't nakahiga sa kama, habang abala naman si Joel na ginagawa ang bagay na iyon. Pinipigilan niya ang sarili na mag-ingay hanggang sa makakaya niya iyong pigilan. Pero habang pinipigilan niya, ay mas lalong tumitindi ang sensasyong kanyang nararamdaman. Habol niya ang kanyang hininga hanggang sa maramdaman niyang umangat ang tingin ni Joel at nginitian siya ng makahulugan. Yun ang unang gabi ni Joel sa bahay nilang mag-asawa. Pero bumigay na kaagad siya. Hindi niya mawari kung ano bang meron sa lalaki at ganito na lamang niya itong kinabaliwan. Lumipas ang ilang segundo ay kaagad na ngang pumwesto si Joel. Ayaw niya nang magtagal pa yun at nais niya nang makarating kaagad sa kanyang nais paroroonan. Magkasala na kung magkasala, pero hindi na pwede pang pigilan ang nais na mangyari ng kanyang katawan. Nang gabing yun ay kailangan niyang init ng katawan ni Joel. Oo nga, at may nangyari sa kanila ng mister niya kanina. Pero iba ang nararamdaman niya ngayon.
Gusto niya na matikman ito at ang kaligayahang nakikita niya sa mga mata ni Joel ay sapat na upang gustuhin niyang may mangyari nga sa kanila. Sa paningin niya, sobrang gwapo nito, lalo na kapag nakaawang ang mga labi at nakapikit. Saglit niyang nakalimutan ang hugasin sa kusina at mas nag-focus siya sa ginagawa nila ni Joel. Nagmistula siyang alipin na sumusunod lamang sa lahat ng utos nito hanggang sa sinabihan nga siya nitong bumangon at saka dumapa sa kama na kagad naman niyang ginawa. Hindi na siya makapaghintay na muling maganap ang bagay na iyon, kaya naman mabilis ang bawat kilos. Ilang segundo pa nga at muli nilang nagawa ang bagay na iyon. Napakapit siya ng husto sa kama nang biglaang kumilos si Joel. Hindi rin niya napigil ang sarili na mapahiyaw dahil sa kanyang nararamdaman. Maging si Joel ay hindi na rin kayang pigilan ang sarili. Ramdam na ramdam ni Melly na basang-basa ng pawis ang buo niyang katawan. Malayo pa siya sa kanyang paroroonan at batid niya na ganoon din si Joel. Hindi lubos maisip ni Melly na magagawa niya ang bagay na iyon sa kanyang mister, lalong-lalo na sa loob pa ng pamamahay nilang mag-asawa. Pero magsisisi ba siya? Kasalanan din naman ng kanyang mister yun sapagkat minsan lang nitong gawin ang bagay na iyon sa kanya. Isa siyang babae na open-minded at mayroon ding pangangailangan. Minsan, hindi rin niya mapigilang mainis, pero dahil sa hindi sila nag-aaway ng kanyang mister, nananatili siyang tahimik at sinasarili na lamang ang kanyang inis. Dahil may nangyari na sa kanila ni Joel, tiyak niyang hindi pa roon magwawakas ang lahat. Lupaypay ang kanyang katawan nang ihiga siya ni Joel sa kama. Napapagod na siya ngunit ramdam niya na malapit na niyang maabot ang dulo. Hindi nga siya nabigo at naabot niya nga iyon. Saglit siyang nanatili sa tabi ni Joel nang hindi umiimik. Masyado siyang napagod. Kailangan pa naman niyang hugasan ang kanilang pinagkainan. Medyo malalim na rin ang gabi at batid niya yun. Grabe ang tindi. Napagod ako ron ah. Bukas ni Joel sa katahimikan. Imbis na tabla ng hiya dahil sa nangyari at pagbigay niya rito ng ganoon lamang kadali, ay napangiti siya. Sana naman may susunod pa, Melly. Bulong pa ni Joel sa kanyang tenga na hindi niya pinansin, subalit iyon din naman ang nasa isip niya, ang muling may maganap sa kanilang pagitan. Nang sumunod na araw at mga linggo, ay hindi nga napigilan ni Meli at Joel na muling maganap ang bagay na iyon sa kanilang pagitan tuwing nalilingat ang kanyang mister. Mayroon pang nalasing ang kanyang asawa at doon mismo nila ginawa ang bagay na dapat sana'y ginagawa lamang ng mag-asawa sa harap mismo ng kanyang kaawa-awang mister. Tuluyan nang nalunod si Meli sa kasalanan at hindi niya alam kung paano pa siya aahon doon. Habang tumatagal kasi, mas lalo siyang naaadik sa presensya ni Joel at pakiramdam niya, hindi niya kakayanin kapag walang nangyari sa kanila sa loob lamang ng isang araw. Hinahanap-hanap niya ang presensya ng lalaki, lalo na ang katawan nito na palaging yumayakap sa kanya. Hanggang isang araw ng Sabado, kinailangan niyang umalis upang maggrocery at mabili ng mga kailangan nila sa bahay. Naiwan sa bahay ang kanyang mister at si Joel na nanonood ng basketball game sa T V. Natural na natural ang kanilang mga kilos ni Joel na para bang walang nangyayaring kababalaghan sa kanilang pagitan. Naligo muna siya at nagbihis bago umalis. Mas gusto niyang makauwi kaagad nang sa ganun, makita niya ulit si Joel. Batid niyang hindi na tama ang kanyang ginagawa, pero anong magagawa niya? At nasisiyahan siyang nagkakasala. Nagpaalam na siya sa dalawang lalaki, pagkatapos ay umalis na. Pumara siya ng tricycle at nagpahatid sa grocery store nang maalala niyang hindi niya pala natanong ang kanyang asawa kung anong ulam ang kanyang bibilhin. Kadalasan kasi ay ito ang nagsasabi kung anong uulamin nila. Kinapa niya ang kanyang cellphone para sana i-text na lang ang kanyang mister, pero hindi niya nadala ang kanyang cellphone. May kalayuan na siya sa bahay, pero pinili pa rin niyang sabihin sa tricycle driver na bumalik at siya ay may nakalimutan. Pagdating sa harap ng bahay, dali-dali siyang bumaba ng tricycle, tsaka tinungo ang bakuran ng kanilang bahay. Kaagad niyang binuksan ang pinto, pero nakalock yun. Kumunot ang kanyang noo. Kadalasan, hindi nagla-lock ng pintuan ang kanyang mister. Kinuha na lamang niya ang susi sa kanyang bag at mabuti na lamang hindi niya iyon naiwan. Tuluyan na niyang nabuksan ang pintuan, kung kaya ay walang kung ano-anong pumasok na siya sa loob ng kwarto nilang mag-asawa. Naabutan niyang nakaawang ang pintuan at ang ikinakunot ng kanyang noo ay ang boses na kanyang naririnig, mga ingay na nakakapanindig balahibo. Inisang hakbang niya ang pintuan at dahan-dahang sumilip sa loob ng silid ng kanyang mister. Umawang ang kanyang mga labi sa kanyang natunghayan. Hindi kaaya-ayang tagpo ang kanyang nakikita. Ang kanyang mister ay may kasama sa kama. Ang mas hindi katanggap-tanggap ay ang kanyang mister ay nagtititili na para bang babaeng nasisiyahan sa ginagawa ng lalaki. Sa tanang buhay niya, noon lamang siya nasaksi ng ganong klaseng gawain ng lalaki kasama ang kapwa lalaki.
Noon pumasok ang isang realisasyon sa kanyang buong sistema. Anong klase ang kanyang mister? Bakit ito nagpapaubaya sa ginagawa ni Joel dito na dapat sana ay sa babae lamang ginagawa? Sa kabila ng panlulokong ginagawa ni Meli sa kanyang asawa, hindi niya maiwasang masaktan. Asawa niya pa rin ang lalaking ginagawa ng malaswa ni Joel. Nasasaktan siyang isipin na masyadong naliligayahan yung asawa niya sa ginagawa ni Joel, kagaya ng ligayang nararamdaman niya sa tuwing ginagawa rin nila ni Joel yun. Kaya pala, kaya pala silang mag-asawa ay kinakanti ng lalaki na nanunuluyan sa kanilang bahay. Kung hindi pa siya bumalik, ay baka hindi niya malalaman ang kabaliwan ng mga ito. Mamumuhay sana siyang daladala ang guilt sa araw-araw. Oo nga't guilty siya pero hindi ba? Pareho lang naman sila nagkakasala ng kanyang mister. Walang tama sa mga ginagawa nila. Bagkus, pareho silang nagkakasala. Hindi niya magawang kumilos at nanatili sa likod ng pintuan habang nakasilip sa dalawang lalaking ito. Kitang-kita niya ang pag-asta ng kanyang mister na para bang tunay na babae. Napapasubsob pa ito sa unan, kagaya ng palagi niyang ginagawa tuwing masyado siyang nasisiyahan. Nakakarindi rin yung ingay nito na umieko sa loob ng silid na yon sapagkat iniisip siguro nito na wala namang nakakarinig samantalang naroon siya at nakikita ang lahat ng kabaklaan nito. Kaya lang naman may naganap sa kanila nung nakaraang linggo ay dahil ipapakiusap nito na doon tumira sa kanila si Joel. Yun ang rason kung bakit nila ginawa yun. Siguro habang ginagawa nila yun ay nasusuka ito sapagkat ito pala ang may gusto sa malaking bagay na iyon na kagaya ng kay Joel. Ilang saglit pa ay pinili niyang umalis. Walang kahit na anong gamit siyang dinala. Tama na ang pagkakasala. Aalis siyang hindi nalalaman ng kanyang asawa na alam niya ang lahat ng sekreto na to. Hindi na siguro niya kakayanin pang mamuhay na magkakasama silang tatlo. Silang mag-asawa ay ginagamit ng iisang lalaki. Nakakahiya ang katotohanan yun. Bumalik na siya sa tricycle at nagpahatid sa terminal ng bus kung saan pauwi sa kanilang probinsya. Probinsya kung saan siya lumaki. Hindi niya dala ang kanyang cellphone kaya hindi na siya matatawagan pa ng kanyang mister. Mas mabuti nang magsama ito at si Joel nang wala siya. Nandidiri siya sa kanilang mga sarili. Ang bagay na nagustuhan niya kay Joel ay ginagamit din pala nito sa kanyang mister. Napapailing siya habang sakay ng bus. Bahala nang wala siyang kahit na isang damit na dala. Bibili na lamang siya sa maliit na palengke sa kanilang bayan. Magpapakalayo-layo siya para kalimutan ang lahat ng kabastusan nila ng kanyang asawa. Sana lang ay madali niya itong makalimutan. Hindi na siya aasa pang muli siyang makakatagpo ng lalaking magmamahal sa kanya ng totoo sapagkat hindi niya iyon deserve. Isa rin siyang manluloko at baka maulit lamang iyon sa ibang lalaki.
Tama na sa kanya ang mamuhay ng tahimik at mag-isa.